Yung mga mi, na-miss ko yung mga bagay na ginagawa ko dati sa Saudi. Na dati nirereklamuhan ko dahil nakakapagod, parang ano, parang paulit-ulit, tapos ang haba ng trabaho ko doon. Nakakamiss din pala yun, no? Yung pagbe-bake, paggawa ng mga pizza, mga dough, yung mga ginagawa pag Ramadan, yun, nakakamiss din pala, nakakapagod, pero pag nare-recall ko siya, nakaka-enjoy din, parang nakakamiss yung galaw ng kamay ko. <laughs> Pero hindi ko magawa yun dito, wala na yun dito mga mi. At talagang ginagawa ko lang dito is pag sa umaga, ano, linis-linis lang, hatid sundo sa alaga ko. Hindi rin naman ako nagluluto ng pagkain ng alaga ko. Ang ginagawa ko lang sa isang araw is naglilinis ng bahay, tas hatid sundo. Kasi lalo pagka yung hindi naman ako nagluluto dahil nandito naman ang lola everyday pumupunta dito para magluto ng ulam ng alaga ko. Dahil may ano sila, may sinusunod silang diet sa alaga ko na hindi naman ganun kahirap. Hindi naman hirap kasi parang steam-steam lang din naman. Pero gusto kasi ng lola na siya talaga yung mag hands-on sa pagkain ng alaga ko. So okay lang, less pagod ko na rin yun. Yun nga lang, nakakamiss guys yung nagiging hands-on ka sa mga bagay-bagay na talagang obligasyon mo na dapat na gawin as a nanny or as a helper. Tapos ako naman, hinahanap yun ng katawan ko. Although ngayon, iba yung pagod na nararamdaman ko kasi parang dito, siguro naninibago pa rin ako kahit na mag 8 months ako, parang hindi ko pa rin talaga na-adjust lahat-lahat ng mga nasanayan ko nung nasa Saudi pa ako mga mi. Eh, hindi ko rin naman naranasan sa Saudi na maghatid sundo, yan. Hindi ko naranasan sa Saudi yung ganito na parang ilang oras lang tapos na yung trabaho sa bahay, pero parang hindi rin natatapos dahil lalo kapag ka may kasama kang lola or ano, hindi mo rin naman natatapos yung gawa-gawa mo, punas ka pa rin naman ng punas or kung ano yung kinakalikot mo sa bahay dahil mahihiya ka namang umupo, wala kang mapagtaguan dahil napakaliit ng bahay. Unlike doon na nasa Saudi ako mga mi, ang laki ng bahay na pwede kayo magtago-taguan ng amo mo. Kaya kahit maraming trabaho doon, marami ka rin namang pahinga. Ay, depende na rin yan sa diskarte mo. Dito kasi wala. Talagang, alam mo yung hindi naman pagod dapat yung trabaho mo, pero mapapagod ka na hindi mo maintindihan talaga. Hindi mo ma-explain. Siyempre dito, yung kasilanan ng mga amo, iba, pati yung, siyempre iba yung culture nila, iba yung the way sila magpaalaga ng bata, iba talaga. Ibang-iba dito mga mi. Yung alaga ko nga, mag 4 years old na yan, 3 years pa naman siya, 3 years old pa siya, pero parang pag nagpaligo nga kami, parang yung baby pa, naka-bathtub pa yan mga mi. Siguro dahil panganay yung alaga ko, mostly kasi dito sa Sa ano, sa Hong Kong pagkapanganay yung anak, lalo pag babae. Parang gold sa kanila, be, parang gold talaga na. Feeling ko tuloy, ano ba kang role ko dito? Minsan napapatanong ko na lang, ano ba kang role ko dito? Kasi pag nandyan yung mga amo ko naman sa bahay, hindi rin ako nag-aalaga sa bata. Basta ikot-ikot lang ako sa bahay. <laughs> Hugas-hugas, dahil pag-prepare ng pagkain nila na yung simple lang naman. Basta may mga time na sabi ko, napapagod ako sa hindi ko alam kung saan ako napagod. <laughs> Minsan nagtataka nga ako, sabi ko, ang sakit ng katawan ko ngayon, wala naman akong ginawa. Parang hindi naman mabigat yung ginagawa ko dito, pag ganyan. Pero parang hindi ko pa rin ramdam gaano yung pagiging nanny ko. Ganun. Siguro dahil sa iba talaga dito. Ewan ko ba, hindi ko ma-explain. Hindi ko ma-explain talaga na hanggang ngayon, sabi ko parang iba pa rin talaga yung nagiging hands-on ka sa trabaho mo. But anyhow, kahit papaano dito, pag day off, yun, parang nakakahinga ka, nakakapag nilay-nilay ka, me time kumbaga. So far, gusto ko pa rin ang Hong Kong piliin kaysa sa Saudi dahil dito, parang normal na tao, ganun. Normal na tao ako. Ganun lang, nafe-feel ko mga mi. Tas may time na pag gusto kong mapag-isa or gusto kong parang, alam mo yung mag-isip para sa mga gusto kong plano. May time akong mag-me time talaga, mag-isip-isip ng mga bagay na gusto kong planuhin, ganun. Hindi tulad nung pagkarang wala kang day off na wala ka talagang time sa privacy ba, yung privacy mo talaga. Wala yan doon sa Saudi. Pero, ayun nga, dahil nag-a-adjust tayo sa difference ng dalawang country, dalawang culture, ibang culture, ganyan. So, ganun talaga kahit saan tayo mapunta mga mi, kailangan natin ng adjustment. Siyempre, mag 6 years din ako doon sa Saudi. Kaya medyo nami-miss ko rin yung mga ginagawa ko doon. Ay, na-homesick siguro lang ako dahil kumbaga kung anong pumapasok sa isip ko, kung ano-anong pumapasok sa isip ko mga mi, magulo talaga minsan ang utak ko. Kaya sabi ko kako, ala, kailangan kong gumawa ng paraan para kahit papaano mawala yung mga iniisip ko na parang nakaka-bother sa akin. So, normal talaga yan sa ating mga nasa ibang bansa. Minsan magulo yung utak natin, kung ano iniisip sa dami ng obligasyon. Tapos nadala, kahit na hindi naman masyadong pagod dito sa Hong Kong, parang yung katawan ko at utak ko napaka parang ang bigat lagi ng pakiramdam. Ganun. Pero luckily ako so far, okay talaga ako sa trabaho ko kahit papaano, magaan lang. Kaya yun, sabi ko nga sa inyo, parang hindi ko rin naman gaano nafe-feel pagka yung may time na ako lang sa bahay. May mga time lang talaga na huwag mo na lang intindihin yung mga konting bagay na nagkakamali ka, ganun. Tapos may mga reklamo sila, yun lang. Huwag mo na lang isipin para hindi mo maidagdag sa stress mo. So yun lang mga mi. That's all for today's video.